Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating mga ginigiliw mga taga-subaybay sa buong sanlibutan. Tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa buong magdamag ng ating pagkatulog. Kumusta po tayo? Salamat po sa Panginoon na tayo ay muling binangon sa panibagong buhay at kalakasan. Salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, patuloy na panonood. At sana mga kapatid, mga kaibigan at aking mga followers, sana po ay nandiyan kayo lagi, nakasubaybay. Narito kayo, narito, nga pasalamat po ko sa Panginoon na tayo mag-aaral muli ng salita ng Panginoon. Sa umagang ito, tayo po ay bago mag-aral ng salita ng Panginoon, tayo po ay manalangin. O dakila, mahabaging Diyos, ang tanay sa mga langit. Sa umagang ito, patuloy kang pinapapurihan, pinapasalamatan sa inyong kadakilaan ang inyong pangalan. Mataas at sinasamba ka, Panginoon, sa inyong ang kaluwalhatian at ang karangalan ang dapat ikaloob sa inyo, Panginoon. Sa umagang ito, Panginoon, pagkalooban kami ng katalinuhan na mula sa inyo sa pamamagitan ng puspos ng inyong Banal na Espiritu. Buksan ang aming mga puso at isipan. Tuloy na nadalangin sa inyong gawain dito sa lugar na ito. Lalo tigit, Panginoon, magtumibay po sa iyong pananampalataya at tuloy na pagpalain ng aking mga manonood, aking mga followers at sa aking sponsor na sana, Panginoon. Salamat sa kanila na sila ay naging bahagi din sa bahagi ng inyong salita sa lugar nito. Salamat din, Panginoon, sa katiyakan sa buhay na walang hanggan at sa inyong mga pangako at aming sinasampalatayanan at tulungan po kami na buksan ang aming mga puso at isipan sa pamamagitan ng panguna ng inyong Banal na Espiritu ang siyang manguna sa amin. Ito ang sa dalangin sa Panginoon Jesus. Amen. Okay? Isang magandang umaga pong muli sa ating mga ginigiliw ko mga taga-subaybay. Tayo po ay dadako na sa ating pag-aaral sa umagang ito. Ang ating pong pamagat ng ating pag-aaralan sa morning edition, sa ating morningdevotional ay makikita mga mabuting katangiang dapat ingatan. Ito po yung pamagat ng ating morningdevotional. Sa ngayon po ay nasa ika-25 ng Agosto po tayo ngayon sa taong 2024.
At ang ating key text po ay makita sa Galacia chapter 5 verse 22, 23. 22, 23, 23. Sabi po rito, subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan. Sa 23, kaamuan at pagpipigil sa sarili. Laban sa mga ito ay walang kautusan. Ito po ang bunga ng Espiritu na sinasabi po dito, mga kapatid. Narito po napapaloob ang Spirit, ang bunga ng Espiritu. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan, pagpipigil sarili. Ito po yung bunga ng Espiritu na siyang ating pag-aaralan sa umagang ito. At tayo po ay dadako na sa ating pagpapatuloy. Sabi po rito, narito ang mismong bagay na dapat nating pagsikapan. Ito po pala yung ating dapat pagsikapan. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig. Kung mayroon tayong pag-ibig ni Kristo sa ating mga kaluluwa, magiging natural na bunga para sa atin na magkaroon ng lahat ng ibang mga mabuting katangian, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan, at pagpipigil sa sarili, at laban sa mga ito ay walang kautusan. Hindi hinatulan at inaalipin ng kautusan ng Diyos ang mga mayroon ng ganitong mga katangian. Dahil tinutupad nila ang mga kahilingan ng kautusan ng Diyos. Sila ay mga tagapag-ingat ng kautusan at wala sa pagkaalipin ng kautusan. Dito, dapat tayong magkaroon ng pag-ibig at kaugnayan nito ang kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, pagtitiis. Makikita natin ang kawalang kapahingahan ng mundo, ang kanilang hindi nasisiyahang kondisyon. Nais nila ang isang bagay na wala sila.
Nais nilang mapanatili ang pagkasabik o sa isang bagay para sa paglilibang. Ngunit <clears throat> para sa Kristiyano, mayroong kagalakan, mayroong kapayapaan, mayroong pagtsatsaga, kabutihan, kaamuan, pagbabata at pagtitiis. At sa mga bagay na ito, nais nating ibukas ang pinto ng ating mga puso na nagpapahalaga sa makalangit na katangian ng Espiritu ng Diyos. Hindi ito magagawa ng isang tao para sa iba. Maaari kang gumawa at makamit ang mga mabuting katangian ng Espiritu. Ngunit yaon ay hindi sasagot para sa atin. Bawat isa ay dapat gawin ang gawain at tiyaking sa personal na mga pagsisikap ay magkaroon ng biyaya ng Diyos sa puso. Hindi ako makabuo ng karakter para sa iyo, ni ikaw para sa akin. Isa itong pasaning nakasalalay sa bawat isa, bata o matanda. Sinabi ni Kristo, ito po yung ating mababasa sa Isaiah 13, Kapitulo 13, versikulo 12. Ito po yung ating babasahin. Isaiah chapter 13, verse 12. Isaiah chapter 13, verse 12. Ito po ang sabi sa 13 ng Isaiah chapter 13, verse 12. Ang sabi po sa 12, aking gagawin na mas bihira ang mga tao kaysa dalisay na ginto at ang sangkatauhan kaysa ginto ng Ophir. Ito po yung sabi ni sulat ni Isaias. Ang sabi ng Panginoon, aking gagawin na mas bihira ang mga tao kaysa dalisay na ginto at ang sangkatauhan kaysa ginto ng Ophir. Yeah. Ito po yung ating pinag-aralan sa umaga ito. Sinabi ni Kristo, aking gagawin na mas mahalaga ang mga tao kaysa dalisay na ginto at ang sangkatauhan kaysa ginto ng Ophir. Ito po yung sabi ng Panginoon sa Isaiah 13 verse 12. Paano?
Sa pamamagitan ng paglilinang ng mga mabuting katangian ng Espiritu. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kahinahunan, kabutihan, kaamuan, pananampalataya. Gusto natin ang buhay na pananampalatayang nakahawak sa bisig, malakas na bisig ni Jehovah. Kailangan nating lahat ang mabuting katangian ng Espiritu ng Diyos sa puso. Kapag nakaukit sa puso ang pag-ibig ni Kristo, tulad ng matamis na samyo, ay hindi ito maitatago. Mahayag sa lahat ang banal na impluwensyang ipinapakita nito sa pamamagitan ng karakter. Si Kristo ay mahubog sa kalooban ang pag-asa ng kaluwalhatian. Kaya sa umaga ito, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, tayo po ay dapat, ito po ang dapat nating pagkaingatan, ang mga buting katangiang dapat nating ingatan. Kaya <clears throat> ito po yung bunga ng Espiritu, no? Una sa lahat ay pag-ibig, no? Ating pong ulitin ang ating memory text, ating key text sa Galatia chapter 5 verse 23, 24 at 23. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan at pagpipigil sa sarili. Laban sa mga ito ay walang kautusan. Kaya sa umaga ito, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay na at sa aking mga followers, sa aking mga kapatid sa buong sanlibutan ito, na sana ay hindi na po tayo maging <clears throat> alipin ng kautusan. Kung nandito na po ang bunga ng Espiritu na sa atin, ito pong mga katangian ng buting katangian na nasa atin, ay ingatan po natin hindi ito mawala sa bawat isa atin. Kaya sa mga oras na ito, mga ginigiliw ko mga manonood sa aking mga followers, nang sabi po ng ating Panginoon, ng ating Panginoon Hesukristo, aking gagawin na mas mahalaga ang mga tao kaysa dalisay na ginto at ang kasangkatauhan kaysa ginto ng Ophir. Na mas mahalaga po pala tayo. Nagagawin po tayo ng Panginoon na mas mahalaga kaysa dalisay na ginto na bilang tayo ay mga tao. Kaya makita po sa atin ang katangian at Espiritu ng Diyos sa bawat puso natin.
Dapat makaukit ito po sa ating puso ang pag-ibig ni Kristo. Tulad ng matamis na samyo na hindi po naitatago. Kaya sa umagang ito tayo po ay pasalamat sa Panginoon pagka tayo ay pinagkalooban ng pananampalataya, pinagkalooban ng kanyang maging mga anak. No. Kaya ito ay pakaingatan po natin yung mga mabuting kaloob ng Banal na Espiritu sa bawat isa atin. Kaya tayo po ay manalangin mga kapatid. O dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit. Salamat sa mabuting katangian na dapat naming ingatan. Narito ang bunga ng Espiritu, Panginoon, amin itong dadalangin. Sana po ito'y maangkin namin na kami po ay hindi na maipasalalim sa kautusan, kundi sinusunod po namin ito sa inyong kalooban ng inyong mga kautusan ay banal at dapat pakaingatan. Narito kami, Panginoon, nagpapasalamat sa buhay at kalakasan na pinagkaloob niyo sa bawat sa amin. Salamat din sa inyong pag-ibig na inyong iginagawad. At sa inyo namin binabalik ang papuri, binabalik ang pasalamat sa inyong patuloy na pinapadama sa amin yung pag-ibig. Nawa sa umaga ito, Panginoon, huwag nawa kami pagkukulangin sa lahat ng pangailangan. Na kami po ay turuan na magtapat at maging maglilingkod at na inyong mga manggagawa sa lupang ito. Patawarin kami, Panginoon, kung kami po ay mayroong kakulangan sa aming pananampalataya. Punan po ang aming kakulangan sa aming karunungan at punan kami sa aming kakulangan sa aming pananampalataya. At lalo higit, Panginoon, lagi ang basbas ng Banal na Espiritu ang siyang sumami na magawa po namin itong mabuting katangian na dapat po namin ingatan. Sa namin idinudulog ang lahat, Panginoon, dahil kayo po ang dapat na itaas at kayo ang dapat na sambahin. Wala nang iba pang Diyos. At ingatan po ang lahat ng mga kapatid. Ingatan po ang lugar na ito. At tukin ng Banal na Espiritu ang mga tao na sa lugar na ito. Nawa sa Grand Work Purification na ginagawa, Panginoon, ay maging matagumpay po ito sa pamumuno ni Pastor Dasoy. At yan, dinadalangin ko rin po ang mga kabataan Brother Marvin, kasama ng mga kapatiran sa San Vicente. Na sana, Panginoon, marami pang kaluluwang madala sa inyong banal na harapan. At ganun din dadalangin ko rin po ang mga sponsor. Salamat sa kanila, Panginoon, na sila patuloy na bigyan ng kalakasan at magandang pangatawan. At ganun, Panginoon, na maasa po, Panginoon, na ang pag-iingat sa bagong salinggo ito na aming maranasan at ang pagpapala ng langit ang aming makamtan. Ingatan din po ako mga magulang, aking mga kapatid, aking mga mahal sa buhay, aking mga anak na si Alicia Bay na sumapit po ang kanyang birthday kahapon. Salamat, Panginoon, sa pagtitiwala at pagkakaloob niyo na bilang kami inyong mga anak na sumusunod sa inyo. Nawa po ang inyong katotohanan sa pamamagitan ng inyong Banal na Espiritu ay hindi mawaglit ang bawat sa amin. Tatakan po ito ng Banal na Espiritu ang aming napag-aralan. Sa iyo namin pinabalik, pagpalain po nga yung aking mga followers sa Facebook. Sana, Panginoon, sila po'y tulungan makapanood nito at marami pang video content ang gagawin ko para ito ay mai-share ang katotohanan sa inyo sa buong sanlibutan na marami ang makapanood. Ang hangarin ko po, Panginoon, ay makatulong din sa inyong gagawain sa pamamagitan ng pag-share ng inyong banal na salita sa social media. Sa inyo namin pinabalik ang pasalamat. Salamat sa inyong pag-ako sa aming mga kasalanan. Kayo nabayubay dun sa krus. Sa pangalan tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating lahat. Salamat po sa inyong panonood at bye-bye. At tayo po ay mag-ingat. Tayo po ay pagpalain ng Panginoon. Thank you.